Hi mga ka-Onyx, narito tayo ngayon sa Lola's Healthy Farm sa Magsaysay, Occidental Mindoro. At dito ginanap ang aming activities, ano, dito ang aming venue mga ka-Onyx. Pero hanggang sa ngayon ay hindi pa rin tapos yung aming activities, no? Pasado five thirty-five p m na pero hindi pa rin kami tapos. Lumabas lang ako sandali mga ka-Onyx dahil gusto ko lang huminga sandali, magpahinga, mag-relax para pagbalik ko ay refresh na ulit tayo, revive na ulit tayo para makapagtrabaho tayo ng maayos muli, no? Mga ka-Onyx. Good day and good vibes mga ka-Onyx, no? Ngayon ay na-miss natin kaagad ang ating mahal na reyna dahil bumalik na siya sa Antipolo Rizal kahapon, ano? Dahil tayo ay pumasok sa opisina kahapon, so ngayong araw tayo ay paalis na muli. Kaya ang ating mahal na reyna ay nagbalik na ng Antipolo Rizal para mag-bed rest, magpahinga dahil nga paalis tayo ngayong araw. Kaya ngayong araw ay papunta tayo ng Magsaysay, Occidental Mindoro, no? It's already three thirty A M. Medyo maaga ang alis natin ngayon mga ka-Onyx, no? Dahil meron tayong official travel papunta ng Occidental Mindoro, no? Kaya tayo ay papunta ngayon ng uh, airport, no? Sa Terminal one ang ating sasakyan at tayo ay lilipad papunta ng San Jose, Occidental Mindoro. Then after that, didiretso tayo ng Magsaysay, Occidental Mindoro dahil doon ang ating venue para sa ating official travel. Kaya samahan niyo ako mga ka-Onyx. Lipad tayo papunta ng Occidental Mindoro mula dito sa Krus na Ligas, Quezon City. Ayan mga ka-Onyx, no? Naglalakad tayo ngayon dito sa kalsada at tayo ay papunta doon sa may terminal ng taxi. Doon tayo sasakay, ano, sa may Maginhawa Street bago tayo diretso ng airport. Actually, Terminal four pala yung airport na sasakyan natin, ano, hindi Terminal one. So, pag madaling araw, no, ito yung itsura dito sa Krus na Ligas. So, konti pa lang ang mga tao. At maliwanag naman yung mga kalsada natin. Pero may ilan ng mga uh, nag-aayos ng kanilang mga paninda. Kasi itong palengke, ito mga ka-Onyx, no? Itong nilalakaran natin ngayon. Pagka-araw. Siguro mga three hundred meters yung lalakarin natin mga ka-Onyx, ano, mula doon sa bahay bago natin marating yung Maginhawa Street. Actually, U P Teachers Village na yung Maginhawa Street at doon ay marami ng mga sasakyan. Ganon din, marami na rin taxi doon. No? Merong terminal ng taxi doon. Ito, meron din mga terminal ng tricycle dito mga ka-Onyx. Sakop pa to ng Krus na Ligas, ano.
Eto na, malapit na tayo sa Maginhawa Street sa may terminal ng taxi. Eto na mga ka-Onyx, no, yung Maginhawa Street at yun yung mga taxi, ano, sasakay tayo dun sa taxi. Tawid lang tayo. Kuya, taxi!
Pesos naman. Affairs, B I R, D O H.
three hundred fifty-six pesos ang binayaran natin sa taxi. Andito na tayo sa loob ng Terminal four, ano? At naghihintay na lang tayo ng tawag. Meron tayong dalang uh, atsara, no? Gawa yun ng nanay ng ating mahal na Reyna. At actually, bawal pala yun, ano? Doon sa scanner, no? Uh, pinayagan lang tayo ng crew. Pero actually, bawal pala yun. Muntikan pang na nakuha yung atsara na dala natin. Actually, yun ay bigay ng ating mahal na Reyna para sa ating nanay, no? Pasalubong natin kay sa ating mahal na ina sa San Jose Occidental, Mindoro. Sakay muna tayo ng bus, no, bago tayo sasakay ng eroplano.
Pleasure having you all on board and we
Ayan mga ka-Onyx, no, safe travel tayo. At narito na tayo sa San Jose Occidental, Mindoro. Yan mga ka-Onyx, ano. Ito na yung airport dito sa San Jose Occidental, Mindoro. At namimiss na natin ang ating mahal na ina, syempre. Yun yung sinakyan nating uh, Cebu Pacific na eroplano mga ka-Onyx. Ano? Labas na tayo ng uh, terminal mga ka-Onyx. Merong mga uh, tricycle doon banda, no? Doon. Doon sana tayo sasakay ng mga tricycle. Pero mas pinili natin na, eto may tricycle din pala rito mga ka-Onyx, no? Pero mas pinili natin na lumabas na lang sa highway, ano? Isa ito sa mga kilala dito mga ka-Onyx, no? Itong Tamaraw na stat, uh, statue na to, no? Dahil dito sa Occidental Mindoro, Oriental Mindoro ay marami mga Tamaraw na. Paglabas na paglabas lang natin ng airport, ano? Ito lang yung highway at dito ay marami din mga tricycle na naglalakad. Gusto ko lang ipakita sa inyo mga ka-Onyx, no, na paglabas lang natin ng highway ay ito na yung Aroma Beach, dagat na.
Nakakatuwa lang dito maglakad sa dagat, ano. Kaya papakita ko lang sa inyo rito kasi parang kailan lang, two weeks ago lang, ano. Andito pala tayo sa San Jose Occidental Mindoro. May family reunion tayo with our family and Kainags. Ayan, mga ka-Onyx, no? Napakaganda. Woo! Nakabalik ulit tayo sa ating bayang sinilangan. No? Kainags, no? Narito ulit ako ngayon sa San Jose Occidental Mindoro. At nasa harapan ako ng Aroma Beach kung saan madalas kang maligo nung ikaw ay nagbakasyon dito. Dito muna tayo mga ka-Onyx, ano, sa Baywalk. Oh, merong mga bangka na nakikita tayo sa ating harapan. No? At meron ding ilang narito, no, na nagtatampisaw sa dagat. So ngayon ay alas siyete ng umaga dito sa San Jose Occidental Mindoro. seven fifty-five na mga ka-Onyx, ano, mag-aalas otso na pala ngayong umaga dito sa San Jose Occidental Mindoro, Philippines. At itong Baywalk na nakikita natin, no, itong Aroma Beach na nakikita natin, napakahaba nito mga ka-Onyx. Hanggang doon pa ito sa may dulo, ano, at siyempre dito sa kabilang dulo. Wow! Tignan nyo nga naman, ano. Makita natin yung bangka, oh. Wow! Mukhang napakasarap sumakay dyan mga ka-Onyx. Meron pa palang mga aromang puno na natitira dito sa Aroma Beach na ito mga ka-Onyx, ano. Actually, kaya tinawag na Aroma Beach ito dahil puro aromang puno ito, ano. Nandito sa gilid ng kalsada nakatanim dati. Puro aromahan ito mga ka-Onyx, kaya tinawag siyang Aroma Beach. Pero ngayon, dahil dinevelop na, halos wala ng aroma na puno na makikita rito. Ito yung aromang puno na tinatawag, ano. Actually, matinik ito mga ka-Onyx, no? Ayan, no? Kung makikita ninyo, aka, ang tatalim ng mga tinik nito, ano? Kaya nakakasakit ito. Ayan. Yan yung punong aroma. So, masarap din magpainit dito mga ka-Onyx, ano? Pagka umaga dito sa Aroma Beach ay marami nagja-jogging, maraming naliligo, pero dahil may pasok ngayon, wala pang masyadong uh, tao, no? Pero pagkahapon, mamayang hapon, pagka wala nang tapos na ang klase, so nagsisipuntahan na rito ang mga tao. Nakakamiss talaga itong lugar na to. Ito yung aming bayang sinilangan, no? Ni Kainags. Kumusta Kainags, no? From Canada. Sana ay enjoy mo pa rin ang buhay mo dyan.
Mag-abang na tayo ng tricycle dito mga ka-Onyx, ano, para makauwi na tayo sa bahay natin sa San Jose. Eto, parahin natin to mga ka-Onyx. Yan, hinintuan tayo ni Kuya. Ayan mga ka-Onyx, no, narito na tayo ngayon sa bahay natin sa San Jose Occidental, Mindoro. Yan. So, silip-silipin lang muna natin si ang ating mahal na ina, no. Ang balita ko ay nandito rin yung ating uh, si Mister Engineer, ano, yung ating kapatid, no. Tignan natin mga ka-Onyx, saka yung aking mahal na ina. Tignan natin kung narito sila ngayon. Yan. Katok tayo dito mga ka-Onyx, ano. Pasok na lang tayo diretso. Buksan natin yung gate. Yan. Oops. Ito yung mga alagang aso ni Kainags, oh. Narito siya. Sorry ah, Kainags, nakatali ulit yung mga aso mo. <laughs> Yung mga ka-Onyx, no? Kasi pinakawalan nito ni Kainags, ano. So, nandito siya. Si Pepsi, no? Hello, Pepsi. Kumusta na, Pepsi? <laughs> Hindi ako nakilala ni Pepsi kasi nakatalokbong tayo ng ano, no, ng hood. <laughs> Oh, naging maamo na siya, no? Hello. Oh, mag-say hi ka kay ano, kay Kuya Inags, no? Yan, hello. <laughs> O, Kainags, ano, nakita mo ulit si Pepsi. And of course, si Coffee. Pasensya na, ha. Coffee, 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 coffee. Takot yung mga aso. <laughs> Okay. Tignan natin si nanay, ano, mga ka-Onyx, tignan natin kung ano magiging reaction pag nakita niya na rito tayo sa harapan ng pinto. Ayan, kumakain daw sila, ang, sila nanay, ano, tignan natin. Ano, nay?
Halika!
Ha?
Bakit hindi ka managtik?
Kailangan pa ba magte? <laughs> Para namang hindi ka na sorpresa eh.
O sino kasama mo?
Ako lang.
Anong sakyan?
Ha? Aeroplano.
Aba, kakain ka na?
Hindi pa nga eh. Ano bang ulam natin dyan?
O ito na, saka ano, <laughs> naubos na.
Adobong.
Ano?
Adobong manok?
Mm-hmm.
Kumusta?
Ayos lang naman.
Ayos lang? Ayan mga ka-Onyx, no? Kakain lang muna kami ng breakfast, no? Sandali lang at balikan ko kayo. Ayan ano, hindi na sila tumatahol, ano, dahil pinakain na sila ni Mister Engineer ng dog food, no? Na bili ni Kainags na dog food. Ayan, hello, Coffee. Huwag ka na mahiya. Oh, nahiya pa si Coffee, oh. Kain na.
Kaya pa si Kobe, tignan mo si... Ito naman si Pepsi, oh. Oh yes, tuwan-tuwa si Pepsi. <laughs> Kain ka na, Pepsi, dali. Kain na, yun. Kain siya ng uh, sarili. Meron din siyang sariling ano, no? Uh, kainan na dog food. So, kumakain din siya ng dog food niya. So, tinali lang pala sandali kasi nag-aagawan sila pagka pinapakain. Kaya, tinali lang sandali at mamaya ay pakakawala na rin sila. Yan. Ibigay na natin mga ka-Onyx itong ipinadala ng aking mahal na reyna, no? Pasalubong para kay nanay.
Ano yan?
Nay, oh, pasalubong ni
Dailin?
Dailin, oh, galing pa ng Antipolo Rizal yan.
Wow, galing. Very good. Thank you very much.
Atsara yan, gawa na, gawa ni nanay, no? Nanay ni Dailin.
Aba, galing. Galing nga, paborito.
Laging gumagawa ng ano yan eh, ng mga atsara.
Mga kakanin, mga katsara.
Oo, masarap yan. Tikman natin.
Ba, oh, homemade, oh.
Homemade, oo.
Galing. Thank you, kamo.
Sige, maraming salamat daw.
Oo nga.
Mahal na reyna sa atsara, no? Na ginawa ng iyong mahal na ina para sa aking mahal na ina.
Oh.
Yan, tignan natin.
Mm. Oh, sarap ah.
Sarap talaga yan.
Mm-mm.
Tikman natin mga ka-Onyx. Nagbe-breakfast na tayo mga ka-Onyx, ano? So tikman natin yung ipinagmamalaki ng aking mahal na reyna na atsara. Gawa ni nanay from Antipolo Rizal.
Sarap nga.
Anong lasa na yun, atsara?
Sarap.
Masarap?
Mm.
Totoo?
Naman.
Tikman nga natin. Baka dahil lang nasa camera kaya sinasabi mong masarap. Tikman natin mga ka-Onyx, ano?
Ako naman, walang hindi masarap sa akin.
Mm.
Lahat masarap.
Mm.
Lalo na ito, homemade. Mm.
Masarap nga mga ka-Onyx. Tamang-tama lang yung asim niya, no? Hindi siya sobrang asim. Ngayon, no? Maraming salamat sa inyo sa atsara na pinadala nyo kay nanay.
Salamat po, Mariko.
Actually, itong atsara na gawa ni nanay, ano, meron pang, tawag dito, may sitaw, no? Minsan nga, meron pang, merong sitaw.
Sitaw?
Ito, sitaw. Minsan nga, meron pang talong.
Aba.
So, ang galing ng pagkakagawa, ang maraming gulay, hindi lang siya papaya.
Maraming gulay. Oo, oo.
Ano yung mga ka-Onyx, ayan, no?
Sitaw nga, oh. Sitaw.
Nasitaw, may carrots, ano?
Carrots. Pa, ano pa ito, oh? Parang ano, oh. Oh, ano yan?
Ah, luya, o bawang.
Luya.
Minsan actually, meron pa ako natikman na may kasama yung, uh, may kasama yung talong, no?
Talong. Baka dito sa ilalim, oh.
Hmm, sarap.
Dito sa ilalim may pasas pa, oh.
Dali lang mga ka-Onyx, ah. Kain na muna ako para wala man na ng tiyan ko. Hmm. Alis na ako, Nay.
Ah, sige.
Okay.
Oh. Uwi ka mamaya kahit gabi.
Uwi ako ng gabi.
Kahit gabi.
Kahit gabi.
Oo.
<laughs> Okay, sige.
Eh, siyempre ang pera ba eh?
Okay, sige. Ayan, nagpaalam muna tayo sa ating mahal na ina, no? At tayo ay papunta ng Magsaysay Occidental Mindoro. Kahapon ay natapos na natin yung ating mga official activities dito sa San Jose Occidental Mindoro. At ngayong araw naman ay papunta tayo ng Magsaysay Occidental Mindoro dahil doon ang ating mga activities na gagawin ngayong araw. So, kung tutuusin mga ka-Onyx, ano, pwede na sana akong magstay, no, sa Magsaysay Occidental Mindoro. Pwede na akong doon matulog kasi meron kaming accommodation doon sa Magsaysay. Pero dahil minsan-minsan lang naman ako makauwi sa San Jose Occidental Mindoro, so kailangan ko ring makasama ang aking mahal na ina, syempre naman, no? Samantalahin natin yung pagkakataon na mm, na siya ay nananatiling narito pa sa lupa, ano? At samantalahin natin yon para naman makasama pa natin siya sa mga ilang maiksing panahon na lamang. Kaya ngayong gabi, no, sa Magsaysay sana ako matutulog, pero possible na bumalik tayo ng San Jose Occidental Mindoro para doon makasama ang ating mahal na ina. Ayan mga ka-Onyx, ano, fifteen minutes lang naman ang travel, no, mula San Jose Occidental Mindoro papuntang Magsaysay Occidental Mindoro. Magkatabing bayan lang sila. Yan mga ka-Onyx, no, pinapakita ko sa inyo yung mga tanim dito ngayon sa San Jose at Magsaysay Occidental Mindoro. Ah, actually, isa ang Occidental Mindoro, no, sa pataniman dito sa Pilipinas ng mga sibuyas. Ang sibuyas ay naging controversial dahil masyadong napakamahal at ginto na nga ang tinatawag nila, no, dahil masyadong maraming nag-hoarding ng uh, sibuyas, ano. Kaya gusto ko pakita sa inyo mga ka-Onyx, no, dito maraming mga tanim na sibuyas at ngayong panahon ngayon ay taniman mismo talaga ng sibuyas dito sa San Jose tsaka Occidental Mindoro, Magsaysay. At ganoon na rin, syempre sa ibang mga uh, bayan ay nagtatanim na rin sila ng sibuyas dito sa Occidental Mindoro. Hi mga ka-Onyx, narito tayo ngayon sa Lola's Healthy Farm sa Magsaysay, Occidental Mindoro. At dito ginanap ang aming activities, ano, dito ang aming venue mga ka-Onyx. Pero hanggang sa ngayon ay hindi pa rin tapos yung aming activities, no? Pasado five thirty-five p m na pero hindi pa rin kami tapos. Lumabas lang ako sandali mga ka-Onyx dahil gusto ko lang huminga sandali, magpahinga, mag-relax para pagbalik ko ay refresh na ulit tayo, revive na ulit tayo para makapagtrabaho tayo ng maayos muli, no? Mga ka-Onyx, iwan ko muna ulit kayo sandali, ah. Pero bago yun ay mag-ikot muna tayo rito bago ako bumalik sa aming activities.
So ito yung lugar mga ka-Onyx, no? Maganda rin tong Lola's Healthy Farm, no? Mga organic ang mga tanim dito. Ganon din mga healthy food ang kanilang siniserve na mga food sa amin, sa mga participants dito. So ito lang naman yung kanyang uh, itsura ng kanyang resort. May swimming pool, and then may mga punong kahoy, and then meron siyang organic garden sa banda doon, ano? Maraming mga herbs na nakatanim doon sa lugar niya. Meron silang slides, no? At ang bagsak niyan doon mismo, no? Sa swimming pool, yung bagsak ng slides nila. So mamaya-maya ay may konting salo-salo rin yung aming grupo, no? Pagkatapos ng aming activity. So tinatapos lang namin, no? Kailangan ko pang bumalik ng mga ka-Onyx dahil meron pa akong responsibilidad doon. So iwan ko muna ulit kayo mga ka-Onyx, ha? Balik na muna ako doon. Ayan mga ka-Onyx, mga six thirty P M na natapos yung aming activities, ano? Sobrang nakakapagod at pero fulfilling naman siya, no? Kasi marami kaming mga na-accomplish na mga dapat pag-usapan at gawin for twenty twenty-four. So ngayon naman ay kasalukuyang nag-i-enjoy yung ating mga kasama, no? Meron lang tayong social night. Kaya makikisama lang tayo ng konti sa kanila, no? At makikipag-usap, makikipagkwentuhan. And then after that, uwi na rin tayo ng nine P M, ano? Siyempre, pinauwi tayo ng ating mahal na ina kanina. Sabi niya sa akin, umuwi daw ako, no? Para nga naman may kasama siya. Dahil minsan lang naman ako umuwi rito at masamahan ko man lang siya, no? Kaya mga nine P M, balik tayo sa San Jose Occidental Mindoro para masamahan natin ang aking mahal na ina. At ganoon din, nandun din yung ating kapatid, no? Si Mister Engineer. So doon din siya matutulog ngayong gabi. So at least magkakasama pa rin kaming pamilya. Ayan mga ka-Onyx, ano, pauwi na tayo ngayon ng San Jose Occidental Mindoro. So natapos na yung ating activities at nag-dinner lang tayo sandali, no? At ngayon mga eight seventeen P M na, no, yung orasan. At tayo ay hinihintay ng, ng ating mahal na ina, no, sa San Jose dahil doon tayo matutulog ngayon. Sobrang nabusog ako mga ka-Onyx, no? So seafoods yung aming nilantahan ngayong gabi. So yung alimango tsaka yung pusit, napakasarap. Grabe.